Naintindihan mo kami kasi may mga inaalagaan din kami dito, ha?
Opo.
Naintindihan mo kami?
Opo.
Kasi andyan si Tasha, si Ate Salvi, si Tatay, kachichik up lang kahapon. So, uh, according to doctor, na bawal daw ma-expose or makahalo sa iba't ibang tao muna, ha?
Ah.
Ah, sige, pasensya na. Pero don't worry, at sasamahan kita dito. Sige, kain ka na.
Sige, thank you po.
Ayan na. Ma'am, ano yan dala-dala mo?
Sampaguita po.
Binibinta mo?
Opo.
Oh. Halika, pasok ka.
Sige po.
Ayun mga kababayan, may isang ano po, isang prinsesita na lang po ako natagpuan. Ano binibinta mo, prinsesita?
Ito po sampaguita.
Tanggalin mo na sa ulo mo. Ano yan?
Hindi, ano, nag, nagpagupit po kasi ako.
So, sige lang, para at least makita ang kagandahan mo. Ayan, ang ganda. Nakaano ka pa?
<laughs>
Nakadress ka pa. Anong pangalan mo?
Janelle po.
Janelle, ilang taon ka na, Janelle?
twenty-two po.
Mm. Tapos, ang bango naman ng ano, sampaguita dala-dala mo.
Opo.
Taga saan ka?
Tiga Maligaya po po. Nagbaka sakali lang po kasi ako pumunta dito para madagdagan yung pambili kong barley.
Anong Barney?
Yung iniinom po ng papa ko. Yung tinitimpla.
Ay, okay, okay.
Para sa ano yun, sa, pot sa potassium.
Sa?
Tapos papainumin ko na siya nito.
Mm-mm. Matagal mo na ginagawa yung pagbibenta-benta?
Opo.
twenty-two years old ka na.
Opo.
Hindi ka na nag-aral?
Hindi na po.
Ah?
Nag-stop na.
Asan ang papa mo?
Nandun po sa bahay.
Ang mama mo?
Patay na po. Simula ng baby pa ako.
Ay, gano'n? So, sino kasama sa bahay? Si papa mo lang?
Opo.
Wala kang kapatid?
Pa?
Wala kang mga kapatid?
Nag-asawa na po sila.
So, ikaw lang nag-aalaga kay papa mo?
Opo.
Wala ka bang mahanap na trabaho yung kahit sa, ano lang, sa palengke, tindera?
Nag-e-extra po ako sa mga dishwasher.
Ah, nag-dishwasher ka.
Opo.
Mag-apply kay kay Team Lisa. Marunong ka maglaba?
Opo.
Hmm, i-apply kita sa kanya para ano. Kung sakasakali man, kung tatanggapin ka ni Team Lisa para malaman kung magkano ang ano mo, sahod mo.
Hindi po. Bahala na po.
Bahala na. Kumain ka na ba?
Opo. <laughs> Hindi.
Ha? Hindi ka pa kumain?
Hindi po po. Nag-ikot po kasi ako.
Saan galing ang sampaguita mo?
Dito po sa may San Pedro.
Ay, ito yung binigay ni Team Lisa, di ba? Losartan. O, painom mo kay Papa, Losartan. O, potassium. O, tama ito. Ipabi, painom mo kay Papa mo, ha? Ha?
Opo.
Baka naman nag-inom-inom ka, kaya ganyan itsura mo.
Hindi po.
Ha?
Nagpagupit po talaga ako.
Ba't ang dami mong tato?
Ha?
Ang dami mong tato.
Matagal na po ito.
Ha?
Matagal na po. At pangalan ko po ito, Janelle.
Baka may bisyo ka. Wala, hindi ka ba nagbibisyo?
Wala po. Hindi.
Iwasan mo, ha?
So ngayon, pumunta ka dito para madagdagan yung ano, gamot.
Pambiling gamot.
Saan mo binibenta yung ano mo?
Kahit saan po, mga tao-tao lang po. Mga bahay-bahay.
Magkano naman yung ano mo? Sampaguita mo?
twenty po.
Bawat isa?
Hindi po, tatlong piraso po.
So ilang piraso yan?
Ay. one, two, three, six, seven, eight, nine. nine po.
So, magkano yan? sixty?
Opo.
Hmm, bibilhin ko na lang yan, ha?
Opo.
Pero totoo ba talaga na para sa papa mo?
Opo. Pinakita ko na rin po kay Tim, kay Ma'am Lisa na yung sa picture sa Facebook na may saklay talaga.
Ha?
May saklay po talaga yung papa ko.
Ay, okay. Pero duda ako, pero sige lang ha.
Opo.
Magtrabaho ka ng maayos kasi wala si papa mo.
Opo.
Kal- ba't ka nagpakalbo?
Ah, dahil pong kuto, kakagala. Mag, ano, diskarte.
Ah, huwag kang gala ng gala. Magtrabaho ka na lang, nakapambabae ka.
<laughs>
Bakit?
Ano po kasi ako eh?
Ah?
Half.
Oh, alam ko yon. Pero kahit ganun pa man, magsuot tayo ng maayos para hindi tayo bastusin sa kalsada, ha?
Opo.
So, bibilhin ko na lang yan. sixty pesos yan.
Opo.
Para may pambili. Kumain ka na?
Ha?
Pakain kita, may pagkain dito.
Sige po.
Ha?
Sige po.
Oh, sige, sige. Sandali lang, ha?
Opo.
Ayan mga madam niya, pinakain ko po si Prinsesita. Ito yung kanin. Dito ko lang po muna siya pinakain kasi kachichikap lang ng mga bata galing sa sa labas. So mahirap naman po. Kaya, pero welcome po siya dito. Ang problema lang, katatapos lang po ng check up ng mga bata at saka mga angels namin dito. Kaya siyempre bawal pa yung labas-pasok ng mga tao, lalo siya galing sa labasan. Kaya dito lang muna siya pinakain namin, ma'am, ha.
Opo.
Wag, pasensya na ha.
Okay lang po.
I hope naintindihan mo kami kasi may mga inaalagaan din kami dito, ha.
Opo.
Naintindihan mo kami?
Opo.
Kasi andyan si Tasha, si Ate Salvi, si Tatay, kachicheck up lang kahapon. So, uh, according to doctor, na bawal daw ma-expose or makahalo sa iba't ibang tao muna, ha?
Ah.
Ah, sige, pasensya na. Pero don't worry, at sasamahan kita dito. Sige, kain ka na.
Sige, thank you po.
Ayan na.
Wait lang.
Gusto mo ba yung ulam namin? Ha?
Ah.
Gusto mo?
Opo, masarap nga po.
Ah, sige, sige.
Ngayon lang po ako naka, ulit nakatikim na.
Ala, ganun ba?
Opo.
Ah, sige, kain ka lang, ha? Ayan po. Nagbibinta po siya ng sampaguita at nasa gate nakita namin. Yung mabuti po ako'y lumabas, nakita ko siya, kawawa naman. Ang kapatid ko po, siya po'y kapatid ko sa pananampalataya.
Ah, sige po, uh, update ko lang po kayo mamaya. Kain?
Opo.
Nabusog ka naman.
Opo. Busog na.
Masarap ang ulam?
Ang sarap.
Okay. Hindi ko na bibilhin yan kasi para may ibibenta ka pa sa iba, ha?
Opo. Ah, thank you po.
Bibigyan na lang kita ng ano, ha?
Thank you po.
Kunti, ha? O, sige.
Opo.
Ito, dagdag mo sa ano mo kay papa mo, ha?
Thank you po.
Tapos ibenta mo sa iba yan para ano, mas madagdagan ang pera mo, ha? Ah, sige, thank you, ha?
Salamat po.
Ingat ka.
Thank you po.
Bye-bye, Prinsesita.
Bye-bye po.
Ingat ka. Pasyal-pasyal ka dito, ha?
Opo, bye-bye po.
Okay, bye-bye. God bless.